Namigay ng libo-libong mineral bottled water ang dalawang water concessionaires at isang pribadong kumpanya sa mga traffic enforcers at street sweepers ng M M D A. Ito'y bilang suporta sa ipinapatupad na heat stroke break policy ng ahensya. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Sa tuwing panahon ng tag-init, hindi maiwasan ng mga traffic enforcers na sina Aileen at Charlie na mangamba na baka tamaan ng heat stroke. Alas singko ng umaga hanggang alauna ng hapon ng kanilang duty. Sapul sa oras kung saan galit na galit ang init ng araw, malamig na tubig ang pamatid sa uhaw at panlaban sa tindi ng sikat ng araw.
Umiinom po kami tubig, pag di na po nakakayanan. Minsan po sumisilong po kami, ganyan. Pero pag traffic po, hindi po namin maiiwasan po kasi sumilong. Kailangan po namin ma, ano yung traffic, maayos po.
Lalo na po 'pag tumapat po ng alas diyes, napakainit na po talaga. Opo, maano po ako sa tubig, eh. Kailangan ko po uminom ng tubig kasi bigla po akong ano, nahihilo 'pag nararamdaman ko na.
Para maalalayan ng mga traffic enforcers, nagpahayag ng suporta ang dalawang water concessionaire at isang pribadong kumpanya para sa heat stroke break policy na ipatutupad ng M M D A. Kanina, tinanggap ng M M D A ang libo-libong mineral bottle. Layo nito na tulungan ang mga field personnel ng ahensya, partikular ang mga traffic enforcer at street sweepers na makaiwas sa dehydration dala ng sobrang init ng panahon. Maliban sa inisyal na donasyon, magpapatuloy ang pamamahagi ng tubig ng dalawang water concessionaire at isang pribadong kumpanya hanggang matapos ang pagpapatupad ng heat stroke break ng M M D A. Nabatid na March fifteen hanggang May thirty-one ang itatagal ng tatlumpung minutong heat stroke break ng M M D A. Ayon kay M M D A General Manager Procopio Lipana, malaking tulong para sa kanila ang naturang mga donasyon. Bukod sa mga tumbler na tulad nito na pinamigay sa mga traffic enforcers na magagamit nila sa tindi ng init ng panahon, maaari din silang magtungo dito sa emergency station na iniligay ng M M D A kung sakaling makaramdam sila ng kakaiba sa kanilang katawan. So subukan natin kung ano magiging B P natin ngayon.
Strategically seven locations to, strategically located para in case na magkaroon ng mag, ma-heat stroke or anything na kailangan ng ah, medical assistance, naka-ready tayo.
Samantala, sinabi naman ni M M D A Traffic Discipline Office Head Attorney Vic Nunez na magpupwesto rin sila ng mga water station sa piling lugar para magbigay ng libreng inumin sa mga motorista. Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.